At Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.
Nagpapatuloy ang paghatid natin ng tamang impormasyon, tamang serbisyo at inspirasyon. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ako pa rin ang iyong agarang serbisyo lady, Dr. Hilda Ong. Ang Philippine Standard Time ay ganap ng 9:02 ng umaga, Kaupem Kong Dihod Saki. Noong September 14, 2024, isinailalim ang NAIA o ang Ninoy Aquino International Airport sa pamamahala ng NNIC o ang New NAIA Infrastructure Corporation. Isang hakbang na naglalayong isulong ang modernisasyon ng pangunahing paliparan ng bansa. Sa ilalim ng bagong pamumunuan, nagsimula ang malawakang rehabilitasyon na nagkakahalaga ng 170.6 billion na naglalayong mapabuti ang karanasan ng mga pasahero at mga operasyon ng paliparan. Makalipas ang 5 buwan, isa sa mga kapansin-pansin na pagbabago ay ang pakikipagtulungan ng NNIC sa Collins Aerospace para isang full system overhaul ng NAIA. Kabilang dito ang paglalagay ng mga makabagong teknolohiya tulad ng biometric screening, self-service kiosk, at pinahusay na mga sistema ng seguridad na inaasahan makukumpleto ngayong September 2025. Ang mga hakbang na ito ay naglalayong gawing mas episyente at moderno ang operasyon ng paliparan na magdudulot ng mas maginhawang karanasan para sa mga manlalakbay na nitong 2024 ay umabot na sa 50.1 million na mga pasahero ang dumating sa bansa. Bukod dito, isinasagawa rin ang mga proyekto upang mapabuti ang infrastruktura ng paliparan. Kabilang dito ang pagpapalawak at pagsasaayos ng mga terminal, pagpapabuti ng mga pasilidad sa loob ng paliparan at pagsasaayos ng mga sistema ng transportasyon papunta at mula sa NAIA. Layunin ng mga pagbabagong ito na tugunan ang mga issue ng congestion, mapabuti ang daloy ng trapiko sa paligid ng paliparan. Ang mga pagbabago ito ay bahagi ng mas malawak na plano ng NNIC na gawing isang world-class na paliparan ang NAIA. Sa pamamagitan ng modernisasyon at papabuti, inaasahan mas maging kaaya-aya at episyente ang karanasan ng mga pasahero na magdudulot ng positibong epekto sa imahe ng bansa sa mga lokal at dayuhang maglalakbay. Ngunit sa kabila ng mga pagbabagong ginagawa sa NAIA, Muli na naman nagbabalik ang tanim laglag bala o ang nagiging popular na talaba noong Administrasyon BS Aquino. Nitong lamang March 6, 2025, isang insidente na umano'y tanimbala ang muling naitala sa NAIA Terminal 3, kung saan ang 69 years old na si Ruth Adele na patungo sana Vietnam kasama ang kanyang pamilya ay inakusahan ng pagdadala ng bala sa kanyang bagahe. Ayon sa kanyang salaysay, sinabihan siya ng mga tauhan ng seguridad na may nakita silang imahe sa isang anting-anting na hugis bala sa x-ray ng kanyang bagahe. Gayunpaman, sa aktwal na inspeksyon, walang natagpuan bala o basyo dito. Bilang tugon, agad na sinibak ni Department of Transportation Secretary Vincent Dizon ang tatlong kawani ng Office for Transportation Security o OTS na sangkot sa insidente. Inaasahan din niya ang pagsusuri at rebisyon ng mga kasalukuyang proseso ng screening at seguridad ng kapaliparan upang maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Samantala, itinanggi naman ng pamumunuan ng OTS na bumalik ang tanimbala modus sa mga pangunahing paliparan ng bansa. Ngunit kinilala nila ang pangangailangan ng masusing investigasyon at pagpapatupad ng mga kaukulang aksyon laban sa mga sangkot na tauhan. Ang muling paglitaw ng mga ganitong insidente ay nagdulot ng pangamba sa mga maglalakbay at nagpapaalala sa mga kontrobersyang dulot ng tanimbala modus noong 2025, kung saan maraming pasahero kabilang ang mga overseas Filipino workers at dayuhang turista ang nabibiktima. Ang mga ganitong insidente ay nagdulot ng takot at kawalan ng tiwala sa mga ahensya ng seguridad sa paliparan na maaaring makaapekto sa imahe ng bansa sa mga lokal at dayuhan maglalakbay. Sa kabila ng mga hakbang na isinagawa upang sugpuin ang ganitong modus, ang mga insidente tulad nito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas mahigpit ng pagpapatupad ng mga patakaran, masusing pagsasanay sa mga tauhan ng seguridad at pagpapabuti ng sistema ng inspeksyon sa paliparan. Mahalaga rin ang transparency at accountability upang mapanatili ang tiwala ng publiko sa mga institusyon ng gobyerno. Ang mabilis na aksyon ng mga kinauukulan sa pagsibak sa mga sangkot na tauhan ay isang positibong hakbang. Ngunit kinakailangan ng patuloy na pagsusumikap upang matiyak na hindi na muling mangyayari ang ganito mga aksidente sa hinaharap. Meron nga nangyari meron naman nangyari eh, galing naman sa probinsya.
Na tapos nakarating naman dito sa Manila at sinabihan na naman na meron naman daw siyang at yung bala, yung tinatawag na anting-anting. So ako naman, kaya tinackle ko na yung umaga. Kasi kung ako, nakita ko, para sa akin, ay mukhang nagbalik na. Lalo na alam mo sa isa yung wino-worry ko, kapag tayo, di ba, siyempre pagka nandun na kayo, yung bagahe po ninyo mauna, papasok doon sa machine, x-ray machine. And then ikaw naman sa tao naman, kung ikaw ina-assign doon sa isang parang isang cubicle, tapos iikot yun, di ba? So, pag umiikot yun, natural na hindi ka nakatingin doon sa likod mo, hindi mo na nakikita kung ano nangyayari na sa bagahe mo. Yan ang isa kinatatakutan ko. Kaya ngayon, pero sabi ko, mukhang nawala na. So medyo, siguro yung medyo yung pagdududa ko ay nasa, sabi natin, nasa 20%. Ay ngayon, wala. Takot na ako ulit. 100% na. Mukhang, sabi ko, mukhang nagbalik na to. Kasi may nangyari na naman eh. Ito naman ay galing sa, hindi ko matanda kung anong probinsya ito pa dito sa Manila, na hinarang na naman siya at may, hindi balang tawag nila, anting-anting. Pero yun na yun. So ako naman, may papaya ako sa inyo, lalo na sa mga kababaihan, kayo may mga backpack. Magdala kayo ng extra bag na napo-fold, na matatago ulit. Na talaga, katulad ito, may ako ipapakita sa inyo. Ito talaga importante sa akin. Kailangan matakil ko to kasi nakakatakot na mukhang nagbalik na naman. Ako dari, meron ako, di ba? Ito. Kapag ako ay nasa NAIA, aliman NAIA, na kung alam ko po na may dadaan sa x-ray machine. Pag alam ko na may dadaan sa x-ray machine, ako ay nakahanda na. Ay, ito, meron kasi meron binigay ang GSP. So ito naman, magdadala ako ng isa pang extra bag. Yan. Ito. Kapag alam ko na papasok sa x-ray machine, ang mga gamit ko, ang gagawin ko, itong bag na pinakita ko sa iyo kanina, ipapasok ko sa loob. Yan. Ipapasok ko siya sa loob. Yan. Para, alam mo talaga sa totoo lang, Ako ay bumalik muli ang takot ko. Lalo na kung ako mapapunta man ako sa Cebu, sa Iloilo, o saan man. Basta kung meron x-ray machine, ganun ang gagawin ko. Yung bag ko, ilalagay ko dyan. At dapat may zipper. Yan. Dapat may zipper siya. And then pagdating sa, kaya lang itong bag, ito, wala pa siyang ano eh, wala pa siyang butas eh. Pupunta ako sa ano, doon sa mga back repair. Palalagyan ko to ng butas at ikakandado ko. Yan. Kasi pagka sabihin natin, ay, doktora, mabubuksan pa nila yan. Oo nga, pwede nilang gamitin, sabihin natin, pwede nilang gamitin ng ballpen, pwede nilang butasan. Makukuha nila, oo nga, mabubutasan nga nila. Pero hindi man nila maibabalik. Kasi nga, yung pinakaulo ng zipper, ay nakaano, mahirapan na sila, tsaka, kumbaga sa ano, kulang na sila sa oras. Eh, saka ito, meron pa isang ganyan pa. So, medyo mahirapan na sila. So, ganun ang gagawin ko pag ako ay magta-travel, lalo na kung dadaan sa x-ray machine. So, ako naman pinapayo ko, ganyan na rin gawin nyo. Huwag tayo maging lax kasi minsan tayo mag-aalis tayo sa ano, minsan naiipit ka na sa immigration, ang haba-haba ng pila. Tapos pagdating mo dun, tapos sasabihin nila, ay, meron pa kami nakitang anting-anting sa loob ng bag mo. Eh bakit pa natin hintayin na maging biktima ka? So ako naman, para sa akin, ganun talaga ang gagawin ko kung ako'y maglalakbay. Itong bag na ito, ibibigay ko sa akin ng Girl Scout. Matagal na to pero tinago ko. Ayan. Ito, kaya nung nakaroon muli ng itong issue na to, ay nako, talagang gagamitin ko na to, kaya nilabas ko na. Ayan, yung pagka kung nasa boarding area ka na, di ilabas mo na ulit yung bag mo. Tapos, ito naman eh, natutupi naman to eh. Foldable, matatago ko siya ulit. Di ba? Pagka ano, titago ko na ito, napo-fold to. Yan, para sa ano lang to, pag airport ko lang to gagamitin. O sa mga may backpack naman, ganun din. Kapag meron din kayo mga backpack dyan, o yan, kasi, yun na ano, yun sa second na nahuli. Eh sa backpack naman, may nilagay sa backpack niya. So, ito naman, kapag kayo naka-backpack, ganun din. Ito, galing naman to sa St. Stephen. O, ang gagawin ko, yung backpack ko rin, lalagay ko pa rin dito. Kung sakali kung naka-backpack. Yan. Itatago mo pa rin doon sa loob ng bag din. Di ba? O, tapos, nakakandado. So, mas mahirapan na sila maglagay ng ano, ng anting-anting o sinasabi nilang bala para maantala ka o Sa atin, hindi mawawala ang ampaw na kailangan bigyan mo sila ng ano para paalisin ka nila, para hindi ka na hindi makasakay, di ba? Kaya ganyan ang gawin nyo. Kapag kayo ay mag-abroad o kayo mag-ano, punta kayo sa mga, punta kayo ng Boracay o Siargao o Palawan, pagdadaan kayo sa x-ray, ako naman gagawin ko na ngayong taon na to. Kasi matagal ko din ginagawa to, pero ngayon, tatakot na ako. Mag-aano ko na lang. Pag every time na sasakay ako ng eroplano at may dadaanan na x-ray, yan, ganun ang gagawin ko. Tatago ko talaga aking maleta sa loob, ang aking handbag. Yan, itong handbag ko. Tapos, pagka meron ka pang let's say, meron ka mga, yung mga relos, diba, kung meron pinapatanggal, dyan mo lang ilagay. O, tapos, ila. Tapos, i-zipper. O, tapos, ikandado. Kailangan may kandado, ah, kasi pag walang kandado, useless din. So, ganun. Yan, isang tip number 1. And then, kapag sa ano naman, sa mga maleta, ang ginagawa ko, lagyan na lang po ninyo ng ano, yung, kumbaga yung damit para sa maleta. Kasi pagka nilagyan mo ng damit yung maleta mo, syempre isushoot mo, di ba, buo. Tapos yung zipper mako-cover. So, hindi nila matutusok na yung ano, hindi na nila matutusok para masingitan yung bala. Kasi yun, mabilis nila maibalik eh. O tapos, ang ginagawa ko pag sa akin naman, may baro na, may belt pa. Kaya dahil ano, kumbaga sa akin, talagang ano na, talagang wala na ako peace of mind pagka hindi ko talaga ginawa to. So sa akin naman, yan ang ginagawa ko. Na pagka maleta ko, nilalagyan ko ng damit at nilalagyan ko pa ng belt para wala na silang time na maibalik. Eh sa pagtanggal lang do sa damit, eh hirap na hirap kasi yung cover ng luggage, yung damit ng luggage ko, sobrang fit. Kaya pagka sinuot ko, talagang mahigpit na kailangan hihilain mo para maibuo. Eh pagkatatanggalin mo, mahirap pa rin tanggalin. So dyan pa lang, hirap na sila. At iba naman, kapag ka naman sabihin natin, yung alam na nga ninyo na yung maleta ninyo, eh mabilis mabuksan. Ang isa pang ginagawa, ito, lagyan ninyo ng balutan po ninyo ng ito. Pinapakita ko sa inyo. Yung buong maleta, yan na.
Ito. Kailangan balutin ninyo buo yan ng ano, ikutin mo pa, ikutin ang maleta ninyo. Kasi ito, iba naman, hindi naman dahil ninakaw. Iba naman, pag ibang sa ibang airport, minsan, hinahagis lang yung maleta mo eh. So kapag mahinang klase yung maleta mo, o kaya so overload na yung pinagkasya mo talaga lahat ng gamit mo, puputok yun eh. Parang nung last time, nung pumunta kami sa China, yung isang kasama namin, na pagdating namin doon sa airport, hindi niya alam. Sabi ko, uy, yung ano mo, yung bag mo, yung sa kalahati, open na. Hindi niya nakita, nakita ko. So, tinuro ko. So, half open na siya. Yung zipper niya, kalahati, na nabutas. So, kaya nung time na yun, pero hanggang sa nilabas ulit, tapos sinarado niya na ibalik naman. Kaya tayo naman, pero just to be sure, kung wala kayong ano, pag alam niyo mahinang klase yung maleta, o kaya alam mo may medyo mahina yung zipper ninyo, o kaya overload kayo, balutin ninyo to, o ano, pag, kumbaga, nakarap talaga. Sa airport, meron din ganung services na binabalot yung maleta mo ng ganito. Yan po. Ano, yan sa mga tips sa mga traveler para maiwasan natin manakawan, o hindi naman sabi natin manakawan, maiwasan din yung sakit sa ulo na pagbibintangan ng isang bagay na wala naman. Kaya yan ang aking isang tip sa mga naglalakbay na kailangan hindi lang doble ingat, triple ingat sa mga gamit nyo. Kaya yung nga pagka every time na, lalo na pag-aalis, kapag sa, mas nagkaroon ako ng problema, ito nangyari sa NAIA 3. Pero na-encounter ko sa NAIA 2. Nung pagpunta, hindi lang sa akin eh, pagpunta namin sa ibang bansa, yung ano, yung zipper na nasira na eh. So sabi ko, pero nung tinignan ko yung gamit, kasi wala naman siya mananakaw sa bagahe ko eh. So pagsilip ko, wala naman nawala. Kaya wala, nung time na yon, talagang ano na, sabi ko, ay, babalutan ko na to, lalagyan ko ng damit na itong maleta ko, para iwas, ano yung manakawan, di ba? O iwas, hindi lang manakawan, iwas bigyan ka pa ng problema o kung ano itatanim sa'yo. Kaya di ba sabi na, tanim bala. Sana ng iba, sabi ng DOTR, hindi na raw mangyayari yun. Ay kung walang ano, hindi naman lahat nag-social media. Ito kaya nalaman kasi binidyo nila na talagang ano, na may ganito pangyayari. Yung second, ano eh, yung second recently lang eh, galing sa probinsya eh. Eh mabuti na lang, habang in-accuse siya na talaga meron daw siyang pinapakita pa daw sa cellphone doong ano, yung taga airport security, na meron nakita daw doon sa system nila, meron daw hugis bala. So mabuti na lang, binibidyo nila talaga eh. Kung sabi niya, kung talagang meron akong baon na anting-anting na sinasabi nyo, pakita ang CCTV. Gusto ko makita sa CCTV. Nung sinabi na makita sa CCTV, natakot. Sabi niya, pakawala na. Tapos kunwari, tinawag pa nila head ng security nila, na kunwari, nagre-report sila na meron daw silang nakita doon sa kanyang, ano yun eh, backpack yun eh. So sabi daw niya, ang isang reason niya, nakadalawang airport daw sila. Ewan ko kung saan probinsya, sumakay sila. So dalawang checkpoint na ang kanilang dadaanan bago sila nakarating sa Pilipinas. Ang point nila, kung talagang meron akong dalang yung ito sinasabi niyo anting-anting, itong bala na to. Kung meron talaga akong dala, doon pa lang sa pinanggalingan ko, nahuli na ako o hindi na ako pinasakay. Eh bakit pagdating ko lang dito sa Manila, nakaroon bigla? O di ba? May ano siya eh, may reason siya. Nung pinapanood ko, sabi ko, tama siya. Kung talagang meron man siyang ano, eh may security. Ibig mo sabihin, mas palpak ang x-ray machine doon sa ibang lugar. Sa dito lang sa Manila, sa NAIA lang ang kumbaga, masyadong maliwanag ang kanilang x-ray machine. Masyadong ano, talagang kitang-kita kung ano nasa loob. Bakit doon sa mga airport sa ibang lugar, hindi nakikita. Kaya sabi nga nung ano, sabi nung isang grupo din sila, pamilya din. And then sabi niya, kung talagang sinasabi mo na may dala ako, pakita mo yung CCTV. Gusto namin makita mismo sa CCTV. Nung sinabi na gusto nila makita sa CCTV, ano nangyari? Biglang atras. O sige nandi, sinasabi lang namin na meron kang ganyan. Kung talagang wala, papaalisin ka naman namin. Din o kaya naman, kung meron, aalisin lang natin. Pero wala naman ibang gagawin sila. Di naman daw sila kakasuhan. Charing. O, di ba? Palusot. Kung hindi ka marunong lumaban, kung hindi ka marunong magkatwiran, o hindi ka marunong magsabi na pakita CCTV. O, di ba? Biglang atras nung sinabi, pakita sa CCTV. At dahil, kaya lalo sila natatakot kasi nakaano, na ang isa sa kasama nila, binidyohan ang pangyayari. So, naka-video sila. So, takot na lang talaga sila. Kaya sabi nila, kapag after that, burahin daw nila. Hindi. Sino naman magbubura? Siyempre, naka-live eh. Paano nung mabubura? Eh, kitang-kita na.
ang mangyayari. So sa mga kasi ngayon ano na eh, malapit na mag Holy Week, marami for sure na magbabakasyon, mapa-local, abroad. Ang sa akin lang naman ay nagbibigay lang ako ng tip o pag-iingat ang mga dapat gawin na sabihin natin na sinabi naman ni DOTR Secretary na tinanggal na raw sa ano, tinanggal na raw yun. Eh bakit meron pa nangyari na meron na naman isa pa? So tayo naman, total tayo ay lalabas, mag-enjoy, magbabakasyon, para hindi masira ang araw mo o hindi masira ang bakasyon mo, gawin na lang ninyo, tinuturo ko sa inyo na kapag kayo sa mga babae, kapag meron kayong handbag, lagay po ninyo sa ano, sa mga, teka, ulitin natin. O kaya, ayan, nanonood si Mama Risa Sabado. Ayan, kapag meron kayong mga handbag, magbaon pa kayo ng isa pang ano, yung malambot na bag na may zipper na may lock. Ayan. Pag meron kayong mga dalang handbag, lalo sa mga babae, yan, yan, yan. Magbaon pa kayo ng isang foldable na bag. Lagay po ninyo yan sa loob. Talagang gawin niyo yan para meron kayong peace of mind. Ayan. Tapos, i-lock ninyo yan. Ayan. Diba? Ayan. Tapos, hindi lang ganyan, hindi lang na kasi. Kailangan may kandado pa. Kaya after the program, pupunta ako sa Mr. Quickie, magpapalagay pa ako ng butas dito o para malagyan ng ano, para pwede lagyan ng padlock, para nakakandado. Kasi kung nakakandado, kung let's say sabihin nila na binutasan nila, kailangan kasi nila itong ano, itong ulo para ibabalik eh. Pagka binalik, masasarado ulit. Pero kung ito ay nakakandado, hindi na nila maibabalik. So, mahuhuli talaga na may nag-open sa bag mo. So, pag open naman nila ang bag mo, yung bag mo nasa loob pa, mas mahirapan na sila. Kakapusin na sila ng oras para gumawa ng kalokohan. O sabihin naman nila na sinut lang nila dito sa loob. Di obviously, bakit na-open? Eh, nakakandado yan. Di ba? So, diyan pa lang, booking na sila na meron silang ginagawa kalokohan. Pagka ganyan, nakita na, wow, nakapadlock to ah. Mahirap to lagyan ng ano, ng kung anong bala o ano man ilalagay nila. Wala na silang mailalagay. Kaya, yan ay isang, sa akin ay isang Paalala lang na maging maingat tayo kapag tayo nasa airport. Hindi ko sinasabi lahat ng airport. Sinasabi ko lang para sa protection lang natin. Ayaw natin ma-stress. Ayaw na natin na imbis na makapag-relax ka, o iba kung meron kayong mga credit card na kung makapunta ka sa lounge area, mauubos ang oras mo sa kanila. So, yun na lang ang gawin natin na para iwas problema. Kaya, yan ay special doon kasi nakita ko una may isa, tapos may pangalawa na, mukhang kailangan ko to talakayin dito sa programa. Dito sa Health and Travel at Serbisyo Publiko, na tamang impormasyon lamang ang binibigay ko sa inyo, tamang serbisyo na para hindi na mangyari sa inyo, para hindi naman din mangyari sa inyo, di ba? O paano kung mag-isa ka lang, wala kang kasama, wala isa taga-ano, wala isa taga-video para sa iyo. Ito naman, itong nagkataon dito, pamilya to. So, yun na meron isang member of the family ay sila nagbibideo sa pangyayari habang nakikipag-argumento na wala silang alam dyan, wala silang ganon. At bakit biglang nakaroon, di ba? Kaya yan ang ano, yan ang isang nakakainis na pangyayari. Kaya magandang magandang umaga po muli sa mga nanonood po dito sa Health and Travel at Serbisyo Publiko at sa mga nakikinig po dito sa DWBL 1242 AM Band. Maraming maraming salamat po sa pagsama po ninyo sa pang-Huwebes na edisyon ng programa naghahatid ng tamang impormasyon, tamang serbisyo at inspirasyon. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Sa ngalan ng aking writer-researcher na si William Maglente. Naku, Tagalog na Tagalog ang ano, sulat niya. Minsan masyadong, kaya alam naman tayo ay Filipino-Chinese. Minsan nahirap. May time na talagang yung pagbasa ko ay halata na sabi na. Pero sabi nga naman nila, alam mo, Ma'am Hilda, namimiss daw nila yung Tagalog ko na halatang Chinese daw ako. Yung accent, may pagka-accent Chinese daw. Minsan kami daw namimiss daw nila. Eh ngayon, siyempre, sa ilang taon ko na ba dito sa BL? 16 years? 16 years ko na dito sa DWBL. Kaya yung dila natin, eh, nagdidiretso na. Kaya lang pagka minsan, kasi siya ang researcher ko, kapag ka minsan may mga Tagalog siya, sobrang lalim, minsan ang hirap basahin yung dila ko talagang na ano na, nahirapan na, kumbaga nahirapan na, eh, pasensya na po kayo. Kaya maraming maraming salamat po sa pagsama po ninyo sa programang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ako pa rin si Dr. Hilda Ong, ay yung agarang serbisyo lady na naghahangad ng isang maganda at makabulang araw para sa iyo at sa iyong mahal sa buhay. Bye!
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Dr. Hilda C. Ong, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng